Nagsagawa ang DTI Nueva Ecija Provincial Office ng price monitoring noong Araw ng Mga Puso sa mga pangunahing pamilihan sa siyudad ng Cabanatuan na layuning masubaybayan ang presyo at supply ng mga produkto, higit sa lahat ay ang bigas. Maituturing na matagumpay ang pagsubaybay sa presyo at supply ng bigas na pangunahing kailangan at bilihin ng mga mamimili matapos matiyak ang patas na presyuhan nito sa lalawigan, lalo't higit sa panahon na may okasyon. Personal na tinungo ng DTI Nueva Ecija sa pangunguna ni Assistant Regional Director Dr. Richard Simangan kasama ang mga miyembro ng Consumer Protection Division o CPD ang mga supermarket upang subaybayan ang mga presyo at tiyakin ang pagsunod sa bagong Suggested Retail Price o SRP ng Basic Necessities and Prime Commodities o BNPC. Ang napapanahong price monitoring ay nag-aambag na matiyak na ang mga mamimili ay protektado mula sa pagtaas ng presyo. Layunin nitong masubaybayan ang presyo ng mga bilihin upang mapag-aralan ang mga pagbabago sa presyo sa merkado na nagpapahintulot sa mga negosyo na ayusin ang kanilang sariling mga diskarte sa pagpepresyo. Sa pamamagitan nito, mapapanatiling mapagkompetensya at iayon sa mga hinihingi sa merkado. I-maximize ang kakayahang kumita sa pamamagitan ng pagtugon sa mga pagbabago sa presyo ng kakompetensya at mga uso sa merkado. Sa huli ay gumawa ng matalinong mga desisyon sa pagpepresyo upang ma-optimize ang kita at profit margins. Idinaos nitong Pebrero 14 taong 2025 ng DILG Nueva Ecija ang Provincial Team Conference o PTC para sa buwan ng Pebrero sa DILG NE Provincial Office, Cabanatuan City. Ito'y sa pamumuno ni Attorney Ofelio A. Taktak Jr., CESO 5. Kasabay nga ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso, nagsuot ng color-coded na damit ang mga tauhan na naayon sa kanilang love life status. Ang PTC ay nag-ulat ng katayuan at mga update sa pagsunod ng mga local government units o LGU ng lalawigan sa mga programa ng departamento.
Nabatid na may kinalaman ang ulat sa ilalim ng Monitoring at Evaluation Section, Capability Development Section at ang Finance and Administrative Section. Nagsilbi rin itong forum para sa pagtalakay sa iba't ibang mga issue at ang timeline ng mga paparating na aktibidad at assessments. Hinihikayat ni Attorney Taktak ang mga field officers na ipagpatuloy ang kanilang pagsisikap sa pagtulong sa kanilang LGU sa pagtupad sa mga mandato nito. Sabay paalala sa mga tauhan na patuloy na tumulong sa mga field office at LGU, lalo na sa mga darating na assessment. Panghuli, binati nito ang lahat ng isang masayang araw ng mga puso at pinapaalalahanan ng lahat na ang espesyal na okasyon ay ginugugol ng mabuti sa mga mahal sa buhay. Natapos ang aktibidad sa pagkilala sa mga tauhan sa ilalim ng Provincial Awardees for Compliance and Excellence o PACE program para sa buwan ng Enero taong 2025, kung saan kinilala ang mga tauhan ng provincial at field office sa kanilang huwarang pagganap sa pagsunod ng mga LGU sa mga programa ng ahensya. Matagumpay na nakumpleto ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang isang mahalagang istruktura na inaasahang makababawas sa baha sa kahabaan ng Ilog Peñaranda na magbibigay proteksyon sa siyudad ng Gapan, Nueva Ecija. Ayon sa ulat na isinumite kay DPWH Secretary Manuel M. Bonoan, sinabi ni DPWH Region 3 Director Roselier A. Tolentino na ang bagong itinayong flood mitigation structure, kabilang ang 312.40 meter double berm system, 10 meter wide dike at reinforced concrete slope protection ay nakabawas ng malaki sa panganib ng pagbaha sa lugar. Bago matapos ang proyekto, ang mga residente ng Barangay Pambuan ay nakakaranas ng madalas na pagbaha na nakagambala sa pang-araw-araw na pamumuhay, nasira ang mga pananim at nagbabanta sa kabuhayan dahil sa pagtaas ng tubig sa Ilog Peñaranda, lalo na sa panahon ng malakas na ulan at bagyo. Ang proyekto na ipinatupad ng DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office ay pinondohan sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act o GAA na may halagang kontrata na 94.57 million pesos.